Nasa higit isang libong pamilya sa Zamboanga City ang nasiraan ng bahay dahil sa storm surge o ang pagtaas ng alon dahil sa bagyo. Base sa pinakahuling datos ng mga otoridad, isang tao ang sugatan dahil dito. Ang ilang pamilya naman mas pinili na manatili sa kanilang bahay kesa sa mag-evacuate sa takot na baka manakawan sila. Sinabi rin ng mga otoridad na balak nilang magtanim pa ng mangroves para maiwasan ang malaking pinsala na dulot ng alon sa susunod na makaranas sila ng bagyo.
Provision ng ano ng planting of mangroves. In fact, uh, our O C N R is very active in that. Uh, uh, but he has already written to us that we're to going to start again for planting uh, this month. This kind of activity is very, very uh, needed uh, for us to be able to be safe from possible itong storm surges or ito nga sinasabi natin yung uh, strong waves.
Mhm.